Good morning mga idol. Magandang araw, magandang buhay ulit. So, ang tagal nating hindi nakapag-upload ng video. So, na-miss ko kayo mga idol. So, ngayon, magbibihis na naman tayo. Panibagong araw para sa bagong araw na ito mga idol. So, nagbihis na pala ako ngayon. Nagayak na pala ako ng uniform ko. Opening shift tayo ngayon mga idol. So, ayan. Magpabango na rin ako mga idol. So, tiyaga lang mga idol sa mga katulad kong nagtatrabaho. So, laban lang sa buhay. Yun. Nagkape na rin pala ako dyan mga idol. Kape tayo. So, para kahit papaano, mainitan natin mga sikmura bago tayo pumasok sa trabaho. Hindi nga pala ako nag-aalmusal mga idol pag umaga. Nagkakape lang ako. So, yun. After ko nga pala niyan, naglakad na pala ako sa iskinita. Nandito na pala ako ngayon sa iskinita natin. Namin pala mga idol. <laughs> Yun. Mga one hundred fifty meters lang naman yung papuntang trabaho namin mula dito sa tinutuluyan namin. So, yun. Tara. Yun. Minikos-mikos ko pa yung buhok ko. At ayun na nga, nandito na tayo sa ating trabaho. So, ayun. Nag-punch na pala ako agad nga ng D T R ko. So, early bird na naman tayo dahil kailangan natin pumasok na maaga dahil maulan. Baka malate. So, yun. Naayos ko na rin pala yung mga report na dapat isend ngayong araw. So, yun. Maraming maraming salamat ulit sa panonood ng aking video mga idol. So, pa-like and share na rin po at pa-follow ng aking page. So, yun lang. Maraming salamat po. Thank you and God bless mga idol.